Nga po pala si Joshua Cinco, na handang idiskusyon ang makrong kasanayan. Bago tayo pumunta sa makrong kasanayan, ano nga ba ang makrong kasanayan? Ang makrong kasanayan daw ay ang epektibong kaisipan, saloobin, naisin, at damdamin ay isang mahalagang proseso sa pakikipagtalastasan. Ang pangunahing kasangkapan upang maisakatuparan ang matagumpay na pakikipagtalastasan ay ang paggamit ng wika. Dito nakasalalay ang tagumpay ng anumang propesyon sa pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ano-ano nga ba ang bahagi ng makrong kasanayan? Ang makrong kasanayan ay may parte ng pakikinig, pagsasalita, pagbasa, at pagsulat. So, ang unahin po nating diskusyon ay ang pakikinig. Ang pakikinig ay proseso ng pagtanggap ng mensahe tungkol sa salita ng narinig. Ang utak ang interpretasyon nito. Ano nga ba ang mga kahalagahan ng pakikinig? Tama! Lumalawak ang kaalaman ng tao. Ano pa? Tama ka na naman. Nagiging daan upang magkaroon ng pagkakaisa sa bawat tao. Ano pa? Tama ka! Instrumento sa pag-aaral. Ano-ano pa? Mabilis na pagdaloy ng impormasyon. Pagkakaroon ng pagkakaunawaan. Tanan, tanan. At dumako naman tayo sa pagsasalita. Isa sa mahalagang prinsipyong natutunan natin sa pagtuturo ng wika ay ang wika. Ang pagsasalita at hindi pagsusulat. Ang wikang isinusulat ay paglalarawan lamang ng wikang sinasalita. Halimbawa, may dalawang magkapatid, si Bunso at si Kuya. Ang sabi ni Bunso, "Kuya, tingnan mo yung ale." Di hindi nakapagsasalita. Paano siya maiintindihan ng iba? Ang sabi naman ni Kuya, "Bunso, ang mga pipi at bingi ay may sariling lengguwahe. Mayroong mga pasenyas.
na ginagawa. Sabi naman ni Bunso, paano po kung hindi pa rin sila maintindihan? Sabi naman ni Kuya, mayroon talagang mga tao na hindi marunong pagdating sa mga ganon. Kaya napakahalaga ng pananalita or pagsasalita. Mahalaga rin ang pagsasalita ay maayos at ginagamit ito sa mga magandang halimbawa o magandang bagay tulad ng pamamahagi ng mga salita ng Diyos, pagbibigay kaalaman sa iba. Katulad sa atin bilang isang future educator, di ba? Parang kailangan magaling din tayo pagdating sa pananalita upang makumbinsi natin yung mga estudyante para makinig sila sa atin. Di ba? Yeah. At dumako naman tayo sa pagbabasa. Malaking kapakinabangan ang makukuha sa pagbabasa. Nagbibigay ito ng mga bagong kaalaman, kalibangan, pagkatuto, at mga karanasang maaaring mangyari sa tunay na buhay. Katulad ngayon, <laughs> may binabasa akong script, ayan no. Pero dito lang yan sa pagbabasa. At sa pagbabasa, hindi sapat na may kakayahan sa mabilis na pagbasa. Ang mahalaga ay ang pagtugon ng isipan sa binabasa. Maging ang paksang binabasa ay pangkalibangan o pangkaalaman. Next. Ganun. Tandaan, ang isang taong mapagbasa ay higit ang nalalaman kaysa sa madalang magbasa or hindi nagbabasa. Kasi di ba, talaga naman na nangyayari talaga sa tunay na buhay. Like say for example, sa exam, di ba, pag nagre-review tayo, basa ka lang. Paulit-ulit mo lang babasahin yon or kumbaga kakabisaduhin mo. Tapos pag halimbawang lumabas yun sa exam, yung mga nireview mo, mabilis mo lang masagutan kasi nga medyo nakabisado mo na yung pagbabasa. Yun lang. And last, meron tayong pagsusulat. <clears throat> Excuse me. <laughs> Pagsusulat.
Ang pagsusulat ay isang paraan upang ang kaisipan ng isang tao ay kanyang maipahayag pamamagitan ng mga simbolo. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag kung saan naisasaayos ang iba't ibang idea na pumapasok sa ating isipan. Mahalaga ang pagsusulat dahil, bakit nga ba mahalaga? Kung marunong tayong sumulat, hindi naman sa pagmamaliit dun sa mga taong hindi marunong magsulat, pero mas nakakaangat tayo sa iba. Dala na rin ay ang mahigpit na kompetisyon sa ngayon. Makakasagot tayo sa mga pagsusulit ng mga pasanaysay, pagbibigay ng ulat, pagtatala ng mga resulta ng mga eksperimentasyon, at paglikha ng mga papel, pananaliksik dahil ito ay bahagi ng pananagumpay. Sa daigdig ng edukasyon, kailangang sumulat tayo ng liham na aplikasyon, paggawa ng balangkas pangkaunlaran, gumawa ng anunsyo, umapila sa paglilikom ng pondo, sumasagot sa pakikipag-usap ng mga kliyente at marami pang iba. At diyan nagtatapos ang usapin patungkol sa makrong kasanayan at ang kahalagahan ng apat. Ano nga ba ang apat na yon, mga kaibigan? Una, pakikinig. Pangalawa, pagsasalita. Pangatlo, pagbabasa. At ang panghuli ay ang pagsulat. At diyan nagtatapos ang mini vlog ni Joshua 5. Lang, ganon.